Hello guys! Ayan, magagata tayo ngayon ng galunggong. Ayan guys, ang laki ng galunggong. Ang lalaki nila guys. 6 na piraso ay 1 kilo lang yan guys. Ayan, gagataan ko ang galunggong. Hello guys, ito na yung galunggong guys. Ayan, meron na itong mga rekado. Nilagyan ko ng sibuyas, luya, saka paminta, saka konting bawang. At nilagyan ko na rin siya ng pangpalasa guys. Itong aking ginataang galunggong. Ayan, may sili na rin malunggay. Pagkatapos maluto nitong aking gagataang galunggong guys. At ito yung kanyang niyog. Saka ito na rin yung kanyang unang gata guys. Ayan guys, ang aking iluluto ngayon ay ginataang galunggong na may malunggay. Ilagay ko na rin yung pangalawang gata ng niyog. Ayan, saka natin iluluto at papakuluan. Hello guys, ayan, i-check na natin yung aking nilulutong ginataang galunggong guys. Ayan, buksan na natin itong takip niya. Ayan guys, medyo tuyo na yung galunggong guys. Pwede na natin ilagay itong malunggay. Ayan, dahon ng malunggay. Ayan, very healthy ang ginataang galunggong na merong malunggay guys. At saka na rin natin ilagay itong unang piga, unang gata ng niyog yan. Ayan. Madali na lang maluto to guys. Saka takpan na lang natin para maluto yung malunggay. Hello guys, ayan, luto na yung ginataang galunggong with malunggay. Ayan, dahon ng malunggay guys. Ayan ang aming lunch for today, Sunday. Ayan, yummy yummy na yan guys. Ayan, thank you for watching. See you again on my next video. God bless us all. Bye-bye.